Tinanggap ng tatlong pulis ng P N P Pro Bar ang medalya ng kagalingan dahil sa kanilang ipinakita na kahusayan sa serbisyo. Iginawad ni P N P Pro Bar kay Police Lieutenant Joselito Radam, Patrolman Ismael Masandag at Patrolman Murad Diamla ang medalya ng kagalingan sa ginanap na traditional Monday Flag Raising Ceremony araw ng Lunes sa Camp Salipada, Cape Pendatun, Parang Maguindanao del Norte. Ito'y matapos magpakita ng kahusayan ng mga ito sa pagganap sa kanilang tungkulin kasunod ng isinagawang operasyon sa Buldon, Maguindanao del Norte noong June thirteen, twenty twenty-five kung saan naaresto ang isang drug suspect at nasamsam ang mahigit three hundred seventeen grams ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng two point one million pesos. Sa kanyang mensahe, muling pinagtibay ni Police Brigadier General Jason De Guzman ang kanyang paninindigan sa disiplina, kahusayan at patuloy na reforma sa hanay ng kapulisan para sa kapayapaan at kaayusan sa buong rehiyon ng Bangsamoro.